Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag lever bleed ng hydraulic brake set. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Gagawin mo lang itong lever bleed kapag ang pakiramdam ng preno mo ay medyo hindi maganda. Yung pakiramdam na parang meron siyang sponge na iniipit, imbes na kapag piniga mo, mararamdaman mo yung brake pad na kumakagat dun sa rotor. Sa ganun guys, nagkakaroon kasi ng hangin sa system. Tatanggalin natin yon at magdadagdag tayo ng oil. So ang mga kailangan natin, mga Allen wrench. Depende kasi yan sa brake set natin. Ito kasi S L X na brake set. So dito sa clamping niya ay four millimeter. Dito naman sa takip ng reservoir niya, two point five millimeter. Check nyo na lang kung ano yung kailangan nyo. Siyempre, kailangan mo yung mineral oil. Katulad nito, Shimano. Siyempre, kailangan mo rin ng mga basahan. Okay, so una natin gagawin ay tatakpan natin yung caliper saka itong rotor dito sa harap. Dahil dito tayo magtatrabaho, either dito sa dalawang lever, pwedeng tumalsik kasi yung oil dito sa rotor, saka sa caliper. Siyempre, yung basahan dapat walang oil o langis. Dahil itong left lever ang may diferensya, ito yung gagawin natin. Dito naman sa kabila, okay naman to kaya hindi ko na yan gagalawin. Luluwagan natin itong clamp ng brake lever. Counterclockwise ang luwag. Okay, tapos iikot mo lang ng konti at ipapantay mo siya. Dapat kasi yung butas nito pantay, hindi nakatagilid. Kasi syempre kapag linagyan mo ng oil yan, di tagilid din yung oil nun, matatapon. Ayan guys, dapat nakaganyan, pantay yung butas. Next na gagawin naman natin, i-reset natin ang reach. Kasi minsan kapag nag-set up tayo ng brake set, binabago din natin yan, yung reach. Kapag binabago natin yung reach niya, nag-iiba din yung piga ng piston sa loob. Para mas optimize yung paglagay natin ng langis, i-reset muna natin itong lever blade. So ito, i-zero mo lang, itotodo mo siya. Ayan, lalayo na yan, gumagalaw siya. O, ayan.
Di ba? Malayo na. Nagkaroon na siya ng gap. Sa mga M T two hundred naman, dito yung reach niya. Nandito. So, check nyo na lang yon. Yung maliit na bolt dito sa loob, ibabaon mo lang siya o ipapasok mo lang hanggang makita mo na umaangat o lumalayo yung lever blade. Okay, so dito, ang gagamitin natin ay two point five millimeter na Allen key. Ang luwag nito ay counterclockwise. Dito guys, dahan-dahan lang ang pagluwag. Huwag mong bibiglain. Lalo na kapag itong katulad nito may kalawang ng konti yung takip. Ingat lang kasi kapag bumilog yan, mas mahihirapan tayo magbukas. Basta sa paggawa, huwag mong mamadaliin. Dahan-dahan lang. So minsan kapag nagtanggal ka nitong takip na to, sumasama yung o-ring na maliit. Minsan, hindi. Ayan, katulad nito, nandito yung o-ring. Ayan. So itong o-ring na yan, huwag mong iwawala yan. Kapag nawala yung o-ring na yan, lagi na yan maglilik. Kaya kapag humiwalay yung o-ring, ipasok mo agad dito sa takip para hindi na mawala. Yung isang basahan, i-ready mo lang para kapag may tumulo, punas agad. Ayun. So, kung nakikita nyo guys, wala talagang oil sa loob. Ayan, pinipiga ko siya. Oh. Saka mayroon siyang hangin. Hayaan mo lang nakabukas yung reservoir, tapos sundan mo kung saan yung cable niya. So, ito pangharap. Pitik-pitikin mo lang yung cable para yung hangin na galing din sa caliper umangat ng konti. Ayan. Tapos, laro-laruin mo tong lever blade. Ayan, piga-pigain mo lang. Minsan may maririnig ka dyan na tsk, tsk, gumaganyan. Yun yung mga hangin. Okay, so lalagyan na natin siya ng oil. Saan na yung oil ko? <laughs> Ayun. Uh, yung ganitong Shimano oil na sixty milliliters, hindi ganito ang takip. Wala talaga siyang nozzle. Itong nozzle na to, galing ito sa chain lube na Zefal. Katulad nito. Yung ganitong technique, huwag niyong gagawin yung ibubuhos nyo kasi hindi mo makokontrol yun. Kung ang bote ng hydraulic oil mo walang nozzle, kuha ka na lang ng syringe. Bili ka na lang sa Mercury Drug. Mura lang yun, kahit yung maliit. Yan, tapos kuha ka lang, mag-inject ka ng konti dito sa loob ng oil. Tapos, papatuluan mo dito sa loob. Okay, so patak-patak lang yan guys. Tapos, habang pinapatakan mo siya, lalaruin mo yung lever blade. Ibobomba mo siya ng konti. Kapag napuno ng ganyan, ayun, may bula, pipiga mo lang ng todo yung lever, tapos bibitawan mo dahan-dahan. Yun, nakita niyo yun, biglang bumaba yung oil. So, dagdagan pa natin.
Ayan, hayaan nyo lang na pumutok yung bula. Ayun. Tapos release. Huwag mong bibiglain ng piga. Yung bigla mong pipindutin na ganyan. Kasi mag-shoot <laughs> yung oil. Sayang lang. So, ibig sabihin, nagsa-cycle na yung linalagay nating oil. Pwede natin pitik-pitikin yung mga hose niya para mas mabilis umangat yung hangin. Tapos, piga-piga ulit. Kapag ang oil naging itim kapag sinacycle mo siya, madumi na yung natirang oil dun sa caliper. Ang kailangan dun, full bleed para ma-wash out siya. Hindi mo kailangan ng lever bleed. Kasi itong lever bleed, dagdag lang to, saka pampaalis lang ng hangin na natrap. Okay, so mukhang okay na to. Hindi na siya nagsa-cycle. Puno pa rin siya. So, pwede na natin siyang takpan. Ingat lang sa pag-thread nito guys, kasi mahirap niyan kapag na-loose thread mo yung butas nito. Walang kapalit yan. Bili ka bagong brake set. So, pwede mo naman kamayin, tapos i, ano mo na lang, alin mo na lang kapag ito-torque mo na. Huwag mo siyang i-over tighten, hindi niya kailangan ng sobrang higpit. Tamang higpit lang, okay na yan. Okay, tapos, pwede mo na siyang punasan. Yung mga tulo-tulo na hydro oil, ano yan, maganda yan pampakintab. O diba, ayun, oh, kumintab ng konti. Oh. Ayan, kapag may natira pa sa basahan mo, ipahid mo sa handlebar mo para kuminang. Yun, maganda na yung pakiramdam niya, oh. Hindi na siya spongy. Ngayon, natapos na natin yung lever bleed, okay na yan. Pwede mo nang ibalik yung dati mong setup na short reach. Ayan. So, setup kasi nito medyo nakaganyan eh. Ayan, okay na yan. Ibabalik mo na sa dati, yung dati mong setup. Goods na yan. Okay, so yun lang guys ang pagle-lever bleed. Kung ano yung ginawa natin dito, ganun din ang gagawin mo dito sa kabilang lever. Kung sakali naman, ito din may diferensya. Pero kung wala naman, hindi wag mo na galawin. Ayan, okay na to. Malambot na, suwabe na siya at mukha nang may kapit. Kung nagustuhan mo tong video na to at nakatulong sa'yo, di ba like? At kung may katanungan ka pa o may gusto ka pang idagdag na impormasyon na hindi ko naman nasabi dito, comment down below lang. Okay, pwede na to. Ayos! Woo! Gabi na. O kapadyak, kung na-enjoy mo tong video na to, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pang manood ng mga video, hindi tayo naubusan. Meron tayong katulad nito, saka ito. Oh, nood na! Maraming salamat. See you next time. Merry Christmas!